Lastly, Sen, ah, ah, ma- mainit na usapin ngayon yung ah, isinusulong ng ah, ilan na caretaker government. Ano po ang pananaw niyo po dito?
Alam mo, Dexter, ah, magmulat sapul, no? Anything ah done ah, ah, yung extra constitution, ah, extra constitutional o outside of the constitution, ah, kudeta o pa, power grab, hindi makakabuti in the long run, no?
Mm. Mm. Mm.
Ah, in the short and then the long run sa ating bansa. It will be ano eh, magkakaroon ng ah, uncertainty, political uncertainty, and in- instability. Um, dapat ho nasa ano tayo within the constitu- within the framework of the Constitution.
Mm.
Alam naman natin nangyari yan noong two thousand one nung pina nung ah, pinababa si Pangulong Joseph Estrada, aking ama, si ah, G M A nag-take over, no, through power grab and a coup d'etat.
Mm. Correct. Mhm.
Pero yung nine years, nine years siya, ha?
Mhm.
Siyam na taon siya naglingkod, it was all unstable, no?
Oo.
Mahirap eh kasi yung legitimacy, yung mandate will always be in question.
Correct.
So, yan po, ako po ay ah, bagamat ah, naintindihan natin yung galit ng ating mga kababayan dahil sa nangyayaring korupsyon, pero kailangan within the framework of the Constitution pa rin tayo.
Oo. Mhm. Mm.
Sabi nga ni Senator Lacson, okay lang mai manatili yung galit para tayo nagbabantay, pero dapat po walang kaguluhan dahil we, we still have to maintain political stability para naman maka, makabawi at ma, makarecover po ang ating bansa.
Mm. Mm. Oo, baka pa.